Zoey! Zoey! Sorry sa ginawa namin. Alam naming mali yun. Pero sa tingin mo ba talaga hindi namin malalaman yung resulta dahil pinunit mo yan?
Kahit na! You don't have the right na kunan kami ng D N A sample! At hindi niyo magamit ito sa kahit anong korte!
Korte? Zoey, gusto na naman namin malaman yung totoo. Kung si Morgana ba ay ang mami mo. Ikaw ba ayaw mong malaman?
Morgana is not my mother! My mother is long dead!
Then let us learn that for ourselves. We need to know the truth.
Just leave us alone! Leave my dead mother alone!
R J, paano yung resulta ng D N A?
Puntahan ko na lang yung lab para magpa-print tayo ulit.
Sasamahan ka namin.
Tara.
Hello, Zoey?
Mom! Mom, may problema tayo!
Kailan ba tayo nawalan ng problema?
Mom, this one is serious! Sina Daddy pina-D N A test nila tayo para ma-prove na ikaw talaga si Moira.
What?
Mom, ano gagawin natin pag nalaman nila? Makukulong ka!
You're in Apex, right? Umuwi ka dito kay Mama. Ako na ang bahala.
Hello, R J. Oh, ba't parang natigilan kayo? You look like you've seen a ghost samantalang buhay na buhay naman ako.
Ano ginagawa mo dito? Wala ka nang magagawa dahil nakuha na namin yung resulta ng D N A testing.
Lynette, ba't ka ba nagagalit? Wala naman akong sinasabi. Kaya nga rin ako nandito para makita ang results ng D N A test na yan. Oh, masyado naman kayong starstruck sa beauty ko. Halika na, let's look at the results together.
Ayan oh! Match kayo ni Zoey! Mag-ina nga kayo! Sinasabi ko na nga ba eh. Ikaw si Moira, tinan mo. Tignan niyo! Tignan niyo yung resulta. Ayan oh, match!
Ah... Uh,
Ano? Ano?
Nay, related nga po sila pero hindi po sila mag-ina.
Anong hindi sila mag-ina? Paano nangyari yun?
Match sila Zoey and Morgana dahil tita ni Zoey si Morgana. They're blood related. Pero hindi enough para makonsider na mag-ina sila.
You see, I told you, I'm Morgana and not Moira. Pero salamat na rin at nagpa-D N A test kayo. Sana naman convinced na kayong lahat.
R J, Annalyn, baka naman nagkamali. Baka, baka naman nagkamali yung lab. Paano nangyari yun?
Nay, bakit po magkakamali? Eh, reliable naman po yung lab na nag-analyze ng D N A samples.
Patingin nga ulit. Baka naman kasi may nakialam. Kaya naging ganito yung resulta. Baka, baka may nag-tamper ng resulta.
Sino po? Napigilan naman po namin si Olga na sabihin kay Madam Chantal. So, paano po mangyayari na hindi nga po nila alam na ipapa-D N A test po sila eh.
I guess the lab result is true. Hindi nga si Moira si Morgana.
Ibig pong sabihin, patay na talaga si Ma'am Moira.
Dapat nga natutuwa ako eh, di ba? Napatay na si Moira. Pero hindi. Naniniwala ako na si Morgana ay si Moira.
Lynette, maybe because of their similarities. Dahil sa sobrang pagkahawig nila, mahirap isipin na hindi sila isang tao lang.
Nay, science na po yung nagsasabi. Hindi po si Moira si Morgana.